Come with me at work as a receptionist in a shipping company in Sweden. For today's video, since it's Friday, lalabas kami for lunch with the Filipino gang. But before that, maghahanap buhay muna kami. This is Jane na mukhang na-stress sa tinitingnan niya. And it's me, very much excited to eat kasi sobrang gutom ko na, promise. Di ba, Jane? And this is Madam Cherry and Ate Eden. At kung napapansin niyo, may mga garbage bag sa loob ng sasakyan. Ang laman niyan ay pera. May pera sa basura. <laughs> Pero ang totoo niyan, mga nalikom namin yung mga empty cans and bottles every time na may event sa office. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano kami nagkakapera out from it. Samahan niyo muna kami sa kabilang office para kunin yung mga empty cans and bottles na meron doon. Sobrang nakakalito ang weather today kasi may mainit, minsan uulan na naman. Ganito talaga ang weather dito sa Sweden. There was once in my life that in a day, I experienced winter, spring, summer, and fall. So, andito na kami sa kabilang office, mga ten to fifteen minutes drive lang from our main office. So, nakuha na ni Jane. Akala ko sobrang dami, sobrang konti lang pala. Now we are off to the pant station. Dito sa Sweden, hindi nasasayang lahat ng mga empty cans and bottles mo. Pwede mo yan siyang ibenta. Yan ang gagawin namin. At palagi talaga namin itong ginagawa every after the event sa office. Kaya dito, walang arte-arte. Kahit pormado ka pa, magbitbit talaga ako ng garbage bag. Uy, wala akong pake. Kasi mga tao dito, wala din silang pake. Yan din talaga napapansin ko sa kanila. Kasi kung sa Pilipinas pa to, ay ewan ko na lang, dami nang nakatingin sa iyo. So ito na nga yung pant station. Nung dumating kami, may mga taong nagpapant din. This is very common talaga dito sa Sweden. I remember before, yung amo ko, nagpapant din sila ng mga empty cans and bottles. Ito yung gusto namin sa shop na to kasi pwede naming ilagay lahat ng maramihan. Magka-count na lang siya ng kusa. Andito naman sa kabila, ilalagay mo siya pa isa-isa, which takes a lot of time. And sobrang hassle na. Kaya dito talaga kami suki. Di ba, Jane and Ate Eden? Kailangan talaga magsipag para may makain kami today. Kawawa man, uy. Antayin na lang namin hanggang matapos. And for today's kita, it cost three hundred ninety-two Swedish kronor. It's almost two thousand pesos, o di ba? So ngayon, pwede na natin ipapalit yung resibo into cash. Solve na ang pang-lunch ng Team Pilipinas! Anong gagawin natin sa pera? Siyempre, ikakain natin yan. Guess what? Pupunta kami sa isang sushi restaurant na kung saan doon nagtatrabaho ang aking friend. Alam niyo ba guys na ang mga malls dito sa Sweden or specifically sa Gothenburg, di masyadong halata na mall siya. Kasi very practical lang yung mga shops na meron doon kung ano lang talagang needed ng mga tao. So off to, inantok na ako.
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say, girl. I know you a little too tame. I be
So back to the video. Papunta na kami sa isang restaurant. Sa wakas, gutom na ako. Hmm, kapagod pala mag-voice over. Andyan na pala yung friend ko. At yung friend ko na yan, ang bait niya. Kasi nagbabalot na siya ng tempura sushi. Sabi niya gagawa niya daw kami. Ay, salamat talaga Lord. Dami kong friends na mababait. Pinapakain pa akong palagi. Ang sarap pa ng pagkain na pinapakain nila, o, diba? Sana all. Mas maganda pala ganitong voice over na hindi na lang mag-iisip. Nakakapagod din kaya mag-isip kung ano sasabihin ko. Oh, at least ito, diretso-diretso na, diba? Hindi pa talaga, talaga siya natapos. Kanina pa yan siya siging lagay ng mga kahit ano-ano dyan. Pinupuno niya talaga. Grabe. Anong akala niya sa amin? Malakas kumain? Ako hindi talaga ako malakas kumain. Konti lang talaga ang kinakain ko. Sabi ko nga sa kanya, ilagay niya na lang buong ano, garlic, di ba? So yan, isi-serve na po natin sa mga madam. Ito na po, mga madam. Sana po ay maging masaya po kayo sa ating lunch for today's video. At ako'y kakain na kasi ako'y gutom na. Ayan na yung binigay sa amin ni Captain. Ang bait talaga ng Captain na yan. Yung tempura sushi. O, diba? At sumabay na din siyang kumain sa amin. Ganun siya kabait. Alam mo yun, nakikipag-bond pa talaga siya sa amin. So, binigyan ko siya ng tip. ten kronor. <laughs> Sabi niya, wag na lang daw akong bumalik. Now it's time to eat. Grabe, bilis kumain ng babaeng to.
A few moments later.
Hindi lang mabilis, malakas din. Grabe, naubos. Mukhang kukulangan ka pa, girl. Grabe yung pag-aalala ko nito kasi natapon talaga yung pagkain. Natapon sa tiyan ko. Ano ba yan? Sayang naman. Hindi na kami makapag-usap maayos sa sobrang busog na abot leeg na. At dahil tapos na ang lunch soon, kailangan na naming bumalik ng office. At kailangan ko na ding tapusin to dahil inaantok na ako. Good night, everyone!